Dito kami sa sementeryo ng San Jose del Monte, Bulacan mga idol. Sama ko yung nanay ko. Lalakad kami dalawa. Punta kami ng sementeryo. Ang daming tao. Tao mga idol. San Jose del Monte. Dito kasi nakalagak mga idol yung aking pinsan, yung aking kapatid at saka yung aking tatay dito sa sementeryo ng San Jose del Monte, Bulacan. Dito kami ng ano, daming mga paninda, daming pwedeng mabilang pagkain, maraming mga tiyanggi. Ayan, oh. Daming mga naglalakad, daming paninda na pwedeng bilhin. Kapag may pera ka, pero pag walang pera, hanggang tingin ka na lang mga idol. <laughs> Hanggang tingin na lang. Walang perang pambili. Ayan. Medyo malayo-layo pa ng konti yung sementeryo namin dito. Halos magkakatabi yung mga sementeryo dito mga idol sa San Jose del Monte, Bulacan. Meron ditong ano, meron ditong private, meron ditong public. Ayan, dami. Oh. Diba? Ang dami mga paninda. Oh. Ayan, mga naglalakad mga tao, ang dami. Ako, naka sando lang, nakapambahay lang ako. Kasi malapit lang naman sa amin ito kung tutuusin. Pwede kami maglakad dito mga idol. May tao. Mga triskilyon. Yan mga idol, malapit na kami dito sa gate. Ayan. Dito na kami. Tapat ng PTC station. Pasok na kami dito.
Dalawa duty mo ah. Sa school tsaka dito.
Putik ah.
Ya, lettering ya.
Saan banda yan?
Lettering ya.
Hindi, meron na. Naka, ano na.
Three ka namin ya.
Yan. Dito na. Meron na. May tao dito. Daming tao mga idol. Hahanapin ko pa kung saan banda yun. Tandaan mo, Mariel? Saan na? Daming tao dumadalaw. Hinahanap pa namin ng nanay ko. Yung nanay ko naka-green. Pinagsama na namin mga idol yung tatay ko tsaka yung kapatid ko.
Parang sumobra na tayo, Madera.
Kaya ko din dumaan eh. Ang dumi na nung iba kaya hindi na alam yung pangalan.
Hindi yan. Hindi yan. Parang sumobra na tayo yata, Mader. Ayan oh, ayan pala oh. Ayan pala. May kiraan lang po.
Lettering nga, pakita yung pangalan.
Sisindi na, nagsindi din dito, no? Nagsindi na pala dito mga idol. Ayan ang kapatid ko. Navarro, Joel. Tsaka yung tatay ko magkasama dito. Ayan, kasama kami ng tatay ko.